For today's video mga badi, uban na pud ko ninyo kay naa na pud ko'y buhaton na ni sa akong kuko. Kay pila naman eh kasi mana nga wala na ko gilimpyuhan, ako na po ni siyang limpyuhan karon kay para pud malimpyo.
Ko. Kasyo.
Kasaba pud kay daning iro, ah, lami ba kay tuk-on dani. Wala na lang gid voice over ani nako nga walay iro magsaba-saba naa gina permi. So ayon na lang gid na ninyo bali-baliha ang mga iro mga badi kay dili gina mawala sa akong voice over, naa gid na ang second voice.
Me. Di.
Agay.
Fast.
Forward mga badi, mo na rin akong ginabuhat dira o nakapalit ko na nag-brush day kauban dato sa mga remover and acetone.
Cuticle.
So isa ka set na ginato akong ipalit no kay para pod ang brush ba mailisda na pud nako niya. Pagtan-aw nako dira kay di man gid maigo sa akong kamot, mo nang ako na lang pud gintong gibalik ang daan nako nga brush. Kay mura man gyapon. Kung dili nimo siya balikan masakitan man gyapon ka.
Pun.
Ay charis. Unsa effect sa brush ninin?
Unis.
Okay. Pag maglimpyo gid ta sa atong mga kuko-kuko no, gamitan gina nato na siya nawong. Kay kung dili nato gamitan og nawong, dili na nato diya makuha ang cuticle.
Kay
Munang kanang akong nawong paiba-iba gina dirang dapita.
Ta.
Munang ayaw na na ninyo bali-baliha mga badi. Kay sa una pa lang inana na gina akong nawong. So kani ako mga video dato pag niaging adlaw no. Karon lang nako na-edit kay lagi gitapula na sad ko. Murag ubay-ubay ba niya akong mga video karon no. Pero kay nitukar man ang kakapoy ni Ninin, mo nang isa ka tuig po niya akong video ayan ako ma-edit. Unya kay samok-samok ko gina ang mga signal dugay pud kay ma-post. Di magagwanta ta dani nga walay post-post sa Facebook.
Bok.
Bahala na na si M dira basta kay ako ra ni. Chay. <laughs> Bitaw guys, sa kadaghan ako problema karon no, ako na lang gining gilingaw-lingaw dere kay kung dili na ako gilingaw-lingaw mabuang man pud.
Ko.
Nabuang na gani ko niya, masamot pa ko gabuang sa akong mga problema. Agoy. <laughs> Muna ako lang gikatambag ninyo kang kanang inyong mga problema. Ilingaw-lingaw ra gid na ah. Dili man gid na totally mawala-wala sa atong hunahuna nga atong mga problema, pero ato gid ang ilingaw-lingaw kay para pod makulang-kulangan. Agoy. <laughs> Sa atong kinabuhi og sa atong kaugalingon na magitay mga problema-problema tagsa-tagsa. Pero moabot ra gid ang panahon na nga ato ra gid na siya makaya.
Sano.
Mo nang sa maingon nako karon, laban lang gid ta bisag wala tay kalaban. Agoy. <laughs> So wala na tay pagdugay-dugay dira mga badi, diri na day ko sa pikas nako kamot. Kay dili man ko kabalo na yung tuo mo gamit ay agwantahon. Kay ngano bitong gisugda ni nga butanga. Agoy. Unya dani nga tayo mga badi ni adto sa kog sulod ani kay human na mapugkaon si ma'am. Unya tanaw ra gid ninyo nga kang maratayolet. Murag wala na itsura kay lagi pipila pud ka semana wa pud ko naglimpyo no nya wala pud nako siya naantiman kay lagi dito mo sa baloy. Wala lang pud ko diri naglimpyo-limpyo kay lagi tapulan na lagi. Kani bitawng tapulan ta manang dili na ta makaasikaso sa atong kagalingon or sa atong mga kuko. Kay kung makatrabaho na gani ta makapahulay na dayon matapulan na man tagbangon. Agoy. Munang tudo-tudo lang gid ni karon ang akong paglimpyo, munang ako lang sang kamot akong limpyuhan karon kay murag udto-udto naman ni.
Mga
Alas onse naman siguro ni alas diyes basta kay mao na na siya. Kani akong kuko sa tiil ako ra gid na siyang delikatan sunod.
kaya.
Kay ako naman po ni siya nilimpyuhan katong nili bitaw ko sa amoa pero dugay-dugay na tuwa.
Kay
Pila na ka semana naman siguro, isa naman siguro ka semana duha. Di ba hapit na sad magbuwan ay malimpyuhan.
duha.
Unya dili na ta magdugay-dugay diri mga badi, ato na na siyang butngan og mataryolet diya no kay para pod matsada-tsada na dirang dapita.
Mhm. Nya.
Himala lagi karon kay wala ko nasamad. Murag ni uyon pud siya sa panahon bitaw nga dili ta ni pasakitan si Ninin kay lagi sakit na ba kay iyang gibati katong gibiyaan siya.
Daw.
Agay. Murag igat na kay karon Ninin.
<laughs> Bitaw guys, feel bitaw nako karon nga wala ko nasamad sa akong kuko. Kay sa kasagara bitaw nako maglimpyo ko, masamad gyud ko.
Ko.
Ambot lang ka ko ngano. So dili na ta magdugay-dugay ano pag human ako butngan og martayolet, nagbutang na din ko na nagcolor-color sa akong kamot. Pero dili ra pud na siya magdugay kay lagi ang cutex supas-supas man. Ay tangtang tangtangon gyapon na nako siya pagkataod-taod.
Pod. On.
Una na pud ning murag iring mong hilak. Nitukar na pod, pasensyahan na ganyan ninyo.
Gay.
Bitaw guys, binuang ra to. <laughs> Kay taga video gid nako, mo gina sila. Mo inana gina sila magilak-hilak ba, magsaba-saba. Kay wala koy mabuhat ana kay naa ko sa gawas.
Kay wala
Lisod sad akong pugngan nga wala magi ko kapugong niya.
Kay tuwa
Naman siya sa lain mo nang dili na nako siya pugngan. Alangan magpugngan nako taas ba siya buhok. Agoy. <laughs> So diri bitong dapitan no kay kita ra gyapon magkatawa-tawa sa atong voice over. Kita ra gyapon ang magbuhat-buhat bitaw sa mga effect-effect.
Over. Fake.
Mura bitaw nga buang na. Tungod sa akong kaarte dahil tan-awa ra gina ninyo akong kuko, wala na na siya na itsura kay lagi ang cutex. Murag upas-upas na unya kani pong colorless na samot. Munang gibutangan na lang pud nako og asiton.
Mat.
Kay kung dili butangan og asiton na magsamot kay mo mo daw kuno ni ang kalaban sa hupas. Kanay bitang mo sticky na imong mga color color dirang dapita.
Pas.
Mo na daw kuno na ibutang ang asiton. Ay ambot lang sa katinuod kay mo na na siya.
N.
Basta kay mo na na.
So
Finally nahuman na gid ko mga badi. Pero pagkataod-taod dani kay nagkaon man ko na tangtang na pa. Ay nako, mao lagi ni maghimo-himo lagi ta og kaning mga inanhi bitaw magkulor-kulor sa kamot kay matangtang ra man gihapon.
ay
Unya ako kay dali ra kay maulit ay sus nagkuha dira og gapas daw gibutngan og asiton.
on. Asin.
Asiton man day katapat nimo butangan be. Kay kapoy naman gid kay hulat sa iya kung kanus siya matangtang mo nang ako na lang pud siyang gitangtang no kay basing masakitan ra ko. Ay charis. Sali bitaw nako diri voice over gipang maak na sa kog lamok.
Ses. Mok.
Gabii na magid nimo nang gipamaak na kog lamok, nagiganahan siguro ang lamok sa akoa ba.
Ba.
Siguro tamis kay kog dugo. Kasing tamis sa pagmamahal nako sa sauna pero iya rang gibaliwala.
Kago. <laughs>
Nabuang na kani. Bitaw mga badi, mura din akong ginabuhat dira no ako na nang gitangtang kay lagi wala ko ganahi. So kung wala mo naka-follow sa akong Facebook, follow na pod mo kay para malingaw mo ba.